Hello po. Ha? Attorney Tam, nandito na naman tayo sa uh, iba to, ibang lugar to. Ibang lugar ng Quezon City Hall of Justice. <laughs> Lagi nandito. Bumaba ako, sobrang daming tao sa taas. Pero dito sa third floor, yan. Malinis. Walang tao, di ba? Ah, ang dahilan kung bakit walang masyadong tao dito sa third floor, sabi kasi nila, pagkagabi daw, ah, may mga naririnig daw sila dito. <laughs> Ewan ko, walang hearing yung mga korte dito sa third floor eh. Di ko alam kung bakit ganoon. O baka tapos na kasi dito sa isang court, court dito, tapos na daw. O, maaga na tapos. Doon sa taas, ang layo ko pa. Pang number twenty plus pa ako, kaya bumaba muna ako dito. Okay, ang topic natin ngayon, mabilis lang, madaling discussion lang. Paliwanag ko lang kasi dami nagtatanong. O, lagi kong mapapansin nyo, lagi kong binablog, yung maraming nagtatanong, diba? Siyempre, para makatulong sa inyo. Kaya sa eleksyon, ha? <laughs> Tinanggal ko na yung face mask ko kasi wala namang tao dito. Eh. Ano na to eh? Ah, dead end na to eh. Alam ko walang korte dito, walang korte. Okay? Dito ba meron? two one nine. Meron, walang tao. Sarado. Isang korte dito meron pero sarado. Walang tao. Okay. Ang iba-vlog ko ngayon, yung tanong sa akin na, Attorney, bakit ganun? Bakit dismissed na yung kaso ko? Dismissed na. Hmm. Pero pag nagpupunta ako sa N B I, may hit pa rin ako. Okay. Medyo, medyo ano to ah, um, magugulat kayo sa, sa explanation ko. Simple lang kung, kung bakit ganun na nangyari. Attorney, dismissed na yung kaso ko ah. O ito, may order of dismissal na ako. Bakit ganun? Bakit pag kukuha ako ng N B I, lagi akong N B A. N B I. <laughs> Pag kukuha ako ng N B I, lagi akong may hit. O, may hit pa rin ako. Mm. Panoorin niyo itong vlog ko na dismissal. O, para maintindihan. Attorney, anong dismissal? Ayan, panoorin niyo. Tapos, panoorin mo yun yung, ano, yung N B I clearance na vlog. Uh, tsaka yung N B I hit, may ano, tagal na, sobrang tagal na, parang isa, dalawang taon na yata yung N B I hit na yun eh. Pero yung pinaka-latest ko about sa N B I, yung N B I clearance. Oh, ayan, panoorin mo yan, ha? Hindi ko na ipapaliwanag kung paano kumuha ng N B I clearance, kung ano yung mga lumalabas sa N B I clearance, ganyan-ganyan. Hindi na tayo dyan, ha? Sasagutin lang natin yung tanong kung bakit kahit dismiss na yung kaso mo, may hit ka pa din. Okay? Oh. Ito ang sagot, ha? Dahil, medyo seryoso ako ngayon. <laughs> Okay. Dahil, no, Di ba sabi ko dun sa vlog ko na N B I clearance, sa info, at saka yung sa blotter. Okay, paano? Ito, yung mga pinaplug ko na yan, ha? Yung mga pinaplug ko na yan ng mga vlog ko. I-screenshot ninyo, mag-take down notes kayo. Ha? Panoorin ninyo, hindi yung manonood lang kayo ng isa tapos magtatanong na kagad. Eh, ayan na nga eh, ini-explain ko na. Oh, di ba? Pagka ikaw yung warrant of arrest mo at saka yung information mo, lumabas na galing sa court, pinapadalhan din kasi yung ano, yung N B I. Ayan ha, di ba? Papadala sa kanila. Pag pinadala sa kanila, once na pinasok nila yun doon, may hit ka na. Oh, doon ka na magkakahit. Hello. Ah. May hit ka na nun. Kaya di ba, pag pumunta ka doon, may kaso ka, nagtatanong sa'yo, attorney, kinasuhan na ako, sumampa na sa korte, may hit na ba ako nun? Oh, yun na, kasi dinala na nga doon, pinadala na eh. Hmm. Kaya ito ang sagot ha. Bakit minsan, another, another kadagdagang kaalaman, bakit minsan yung iba may kaso na, may, inform, may information na sila sa korte, may kaso na sila sa korte, nalabasan na ng warrant, nakapag-bail na. At kung kumuha ako ng N B I clearance ko, okay naman. Malinis naman yung ano ko, yung record ko. Wala akong ano doon, wala akong pending case, gano'n. Baka hindi pa napapadala yung information tsaka yung warrant doon sa N B I. Di ba? Yung nanggaling sa korte, baka hindi pa dumadating doon. Hindi, o kaya, na, natambak doon, na pending, hindi pa nila naipapasok sa database. Okay, naget niyo. Kaya, yung mga may kaso na sa korte, ay nakakakuha talaga sila, pero malinis. Once na pinasok na yun, oh, nilagay na yung pangalan, kumare, ah, ikaw, Juan de la Cruz. May kaso ka palang rape, pamboboso, ganyan, ganyan. <laughs> Diba? Pinasok na sa computer. Oh, yun. Once na halimbawa, pumunta man si Juan de la Cruz, kukuha siya ng N B I clearance, sasabihin doon, oh, may hit ka. Hmm. Oh, kaya sabi ko sa inyo, panoorin itong vlog kong N B I clearance. Ah, para maintindihan niyo. Kasi, tatanungin ka doon, um, okay lang ba sa'yo, ipiprint natin itong N B I clearance mo? Na nakalagay dito, may pending case ka. May pending case ka na uh, rape, pangboboso, snatching, robbery. <laughs> Kasi nang hold up ka, di ba? <laughs> Tatanungin ka doon, gusto mo i-print natin tong N B I clearance mo, N B I certificate mo? Oh, makakakuha ka, pero once na may hit ka na, aanuhin ka, sasabihin sa'yo kung gusto mo pang kunin yung N B I ano mo, useless din naman yan kasi may nakalagay doon, may pending case ka na. Pero gaya ng sinabi ko kanina, kung hindi pa naipasok sa database nung ano ng N B I, makukuha mo yung, hindi ka palalabas na may hit, makukuha mo yung ano mo, makukuha mo yung certificate mo, N B I certificate mo, N B I clearance mo, na wala ka pang nakalagay doon na pending case. Unless, dati pa may kaso ka na. <laughs> Okay? Oh, kung may iba ka ng kaso dati ng panghihipo, Pang-snatch, o di ba? Robbery, nang hold up ka na dati pa, o di ba? Lalabas pa rin yun doon. <laughs> Kaya sasagutin natin yung tanong nga pala na yan. Attorney, kakasabi mo lang ah, bakit noon pa yung kaso? O paano kung dati pa na-dismiss na yung kaso niya? O bakit ganun lumalabas may hit pa rin? O attorney, kumuha ako ng N B I clearance ko, ba't sabi sa akin may hit daw ako? Eh, ito na, dismiss na yung kaso. Ah, eto na, no? Kasi ganito, yung, yung order of dismissal, ha? Kahit, kahit ipadala yan sa N B I, o kaya, dala mo, okay? Pag kumuha ka ng N B I clearance, hindi niya mabubura yung, ano mo, yung record mo sa N B I. Sinabi sa akin yan doon, ha? Sinabi sa akin yan mismo sa N B I nung nag, uh, nagtanong ako doon, nung nag-interview ako doon, di ba ginawa ko yung vlog na N B I clearance? Sinabi sa akin yan doon na may forever. <laughs> Oh, attorney, magrereklamo na naman kayo, attorney, unfair naman yun. Oh, eh, wag kayo, wag kayo sa akin magalit. <laughs> Wala akong alam dyan, hindi ako taga N B I. Oh, di ba? Once na, halimbawa, may kaso ka, di ba, may hit ka. Nakapasok sa database nila, sa computer nila, na may, may, may pending case ka, okay? Tapos, syempre, hindi naman malalaman sa N B I kung ano na nangyari sa kaso mo. E di sasabihin mo ngayon, na-dismiss na, attorney. Na-acquit ako, attorney, na ano kami, na nagkasundo na kami, nagsettle na kami. O, nagkaroon kami ng aregluhan, nag, nag-J D R kami, nag-mediation kami, nag-areglo kami, ganyan-ganyan. Hindi naman alam sa N B I yun eh. So, syempre, kung ikaw, tapos na yung kaso mo, dismiss na, may hawak ka ngayon, order of dismissal. Pag pumunta ka sa N B I para kumuha ng N B I clearance mo, abay, malamang hindi nila alam yun. <laughs> Alam naman pumunta ka na, sasabihin mo, bakit hindi nyo alam? <laughs> Hindi nila alam dahil hindi naman talaga sila taga-korte. Hmm. Kaya lalabas doon, pag kumuha ka, may hit ka pa din. Ah. Malinaw? Follow-up question. Attorney, paano kung ito na, binibigay ko na yung ano, binibigay ko na yung uh, order of dismissal. Oh, ma'am, ito na po yung order of dismissal, oh. Burahin nyo na. <laughs> Hindi daw ganun yun, ha? Kaya nga sabi nila, attorney, ito ang tinatawag na may forever. Ginanon ako nung in-interview ko doon. Ang, ang magiging effect ng order of dismissal na dala mo is hindi burahin yung hit mo. Kundi, ano, yung lalabas na remarks doon sa N B I certificate mo. Kasi kung may pending case ka, o yung mga natatanong sa akin, attorney, nag-bail na ako eh. May hit pa rin ba ako noon? <laughs> Nag-bail ka nga, di malamang simula pala ng kaso mo, pending case ka. O, yun nga, o, halimbawa, pending case, naghi-hearing pa rin kayo. O kaya naghihintay pa rin kayo ng desisyon kung acquitted ka, o napawalang sala ka, o may sala ka nga, guilty ka sa panghihipo, pamboboso, pag-i-snatch, o pang-hold up, o di ba?
pending ka pa rin. Wala kang order of dismissal eh. Di nakalagay doon, pending case. O, may pending case ka. Tapos nakalagay doon kung ano yung kaso mo na sinampa sa'yo. O, ayan ha, malinaw tayo dyan ha. Eh, kung dismiss na yung kaso mo, ipapakita mo yun doon pag in-interview ka doon sa quarant, sa ano, sa quality control. Papakita mo, ito po, meron akong order of dismissal, oh. O, di, ah, ganun ba? May dismiss na ba? O. Yun, ang, ang maaapektuhan lang nun is yung lalabas na remarks doon sa N B I certificate mo, N B I clearance mo. O, diba? Kung lalagay doon, no pending case. O kaya, o basta, panoorin yung N B I clearance. Hmm, doon, doon yung malalaman kung ano yung magiging remarks. Pero hindi niya mabubura na yung fact na sinampahan ka na ng kaso. Hmm. Kaya sinasabi nila may forever. O, wag, wag kayo magagalit sa akin. Ako na naman sisisi ninyo. Hmm, tinuturuan ko na nga lang kayo, ini-inform ko na nga lang kayo. Hmm. Ngayon, nakabase lang ako. O, ayan ha. Ipapasa ko yung sisi sa kanila. <laughs> Nakabase lang ako dun sa in-interview ko. Pero taga-quality control kasi yun. O, sinabi na sa akin, attorney, ganyan, ganyan, ganyan. Ito, kung ano yung sinashare ko sa inyo, galing yun dun sa pinaghirapan kong interview. Ilang oras yun. <laughs> O, yung product niyan, yung N B I clearance na vlog. O, ngayon, pinalo up ko tong vlog na to kasi, yun nga, attorney, bakit dismiss na? May hit pa rin ako. Yun nga. Kahit may disorder of dismissal ka na, sinabi na kunwari, ito, si judge dito, R T C yan, oh, sinabi, okay, dismiss na yung kaso mo. Kahit sabihin pa niya permanent, mm, provisional or permanent, permanently, permanently dismiss ang kaso mo. Eh, kung hindi na, kahit ipadala yan dun sa N B I, hindi nila ano yun, hindi na nila, ay, ano na pala to? No, mag-apply ka muna para malinis yung record mo sa N B I certificate. O kaya dalhin mo tuwing kukuha ka ng N B I certificate mo, clearance mo. O, ganun yun. And alam ko, hindi naman sa hindi naman sa pag ano no, sa dami ng mga na-experience ko ng mga kasong na-dismiss, walang hindi hindi ko narinig si judge na order na ipadala to sa N B I, no. Okay? Ang naririnig ko lagi pinadadala yung information, yung warrant of arrest, ipadala sa mga uh, government authorities, P N P, N B I. Pero pag yung order of dismissal, ikaw na accused, kung, kung accused ka, bibigyan ka ng kopya. Oh, pero hindi ko pa narinig na ipadala itong order of dismissal sa ganyan, sa immigration, sa N B I, sa P N P. Mm. Kaya ito, same din to dun sa police clearance. Okay ah, mm, binaano ko na. Police clearance, ganun din. Same din. Attorney, bakit dismiss na yung kaso ko pero sa police clearance ko, lumalabas? Oh, same din. Ito, ito ang sagot. Ipapakita mo na ano na dismiss na yung kaso mo. Hindi niya maapektuhan yung yung record mo na may hit ka. Okay? So, I hope ah, hmm, malinaw sa iyo, no? Naintindihan mo na yung sinasabi ko ah. Para ano, at saka wag mo ako sinisisi mo. <laughs> Okay, maraming salamat sa pakikinig ha. Baka tinatawag na ako sa taas, sakit na ako. God bless. Ciao!